Na ako makaka... Ano? YouTuber pa talaga to? YouTuber pa talaga to? Totoo ba to? Nung nakita ko siya na Brookhaven, sabi niya, subscribe po siya. Totoo ba to? Nakasubscribe ka talaga? Baka inak mo yun eh. Tingnan natin si reaction. I'm a YouTuber, ang Grow Garden, and Brookhaven lahat ng game. So, sabi niya nakaano daw siya Roblox. Nakaano daw siya. Nakaano daw siya. Uh, ano daw. Hmm. Naka-follow daw siya. Um, hindi ko alam kung totoo ba yung sinasabi niya. Um, okay. Um, tapos, yung binigay ko sa sa kanya yung halo, ano, eto siya, be, eto siya. Yung binigay ko na siya kanya yung ano, yung ano, bla daw. Bigla ako na-hack. Bigla ako na-hack. Yeah. Sa YouTube. Hindi na ako makaano. Hindi na ako makaano. Hindi na ako makalaro. I mean, hindi na ako makabidyo. May nag-hack sa akin. May nag-hack sa akin. May nag-hack. May nag-hack sa akin. Um, yung i-edit ko na pala yun. Yung i-edit ko na yung, yung binigay ko sa kanya. Yung net mo, yung i-edit ko na yun, ha? Yung i-edit ko na yun, yung, diba, in-edit ko na, tapos, yung pag-click ko ng next, sabi daw, wala na daw, bawal na daw mag-video. Hindi ko alam kung ano nangyayari. First, hindi ko alam kung ano nangyayari, ha. Nagbibideo pa ako nun. And then, yung next naman, mag-shock ka dun. Naban na ako. Parang totoo talaga eh. Parang nawala na yung bladaw ko. So, kung nakasubscribe ka sa channel ko, punta ka sa Grow a Garden, bibigyan kita kay ganun. Yung pag ano ko na yun, nagyari. Hindi naman ano, hindi naman, hindi naman, hindi naman.
Hindi na maklik. Yung klinik, kiniklik, ah? Yung pinindot ko yun, na gano'n na. Hindi ko na alam kung ano nagagawa. Ayun. Umano siya. Nag-ano ko na ban. Naban ko. Yan, naban ko. Yan. Yan, naban ko. So, first edit is yung Grow Garden. Hindi ko alam, alam kung ano nangyayari. So, nag-ano ako doon. Nag-ano ako. Yeah, yeah, yeah. Wala naman. <laughs> Wala naman ako. Wala akong edit. Wala akong magagawa. So, kaganina naban ako. Naban ako. Naban ako sa YouTube. Naban ako sa YouTube. Naban ako sa YouTube, ah. Ano sabi ko? Naban ako sa YouTube.
Join ako sa'yo rin.
Okay. So,
Saka sa first ah, sa una ay.
mag-ano naman siya. Yung unang-una, binigay ko yung blood out. Tapos yung second, i- tapos i-edit, ipopost ko na, i-ano na, na-block ako. Kaya nga nasa TikTok ako eh. Ayun. Ayun. Kaya ako, yung nasa Roblox, ano, Kylie Rain, hindi ko main. Yung pag ano ko yun, pag post ko yun, bigla akong nahack, ay naban, nahack, naban, naban, yan, naban. So, wala akong editing kung ano, kung bakit. Yung ngayon bang girl na yun, si Zio, ay si Zio, nakasmiley. Basta hindi ko, hindi ko alam kung ano. Hindi ko alam kung ano nagyayari. Hindi ko alam nagyayari first. Kaso, inano na siya. Ito. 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 Nasa ngayon? Ay, hindi ko pala na-edit. Hindi ko na pala edit yun kasi
Bye, mag-voice over na ako sa next video.
mag-voice over na ako sa next video. So, so unang-una yun, nag-ano daw sila. Mag-like. Bigla na pala yung ano ko. Kaban.